Mga kakilabot, nabighani ka na rin ba sa mahiwagang mundo ng anting-anting? Yung tila simpleng medalya o agimat, pero may kapangyarihang hindi basta-basta maipapaliwanag? Sa video na ito, aalamin natin ang 30 katangian ng tunay na anting-anting. Makinig kang mabuti dahil ang ilan sa mga ito, baka nasa paligid mo lang o baka ginagamit mo na pala nang hindi mo namamalayan. Sa daan-daang taon ng paniniwalang Pilipino, iisa ang pananggalang laban sa kadiliman, kulam, at masamang espiritu, ang anting-anting. Hindi basta kwento, hindi rin basta dekorasyon. Ito ay pamana, kapangyarihan, at panganib. Una, may nakaukit na banal o lihim na simbolo. Ang tunay na anting-anting ay may nakaukit na simbolo, madalas hindi pamilyar sa karaniwang mata, Latin, baybayin, o mga simbolo ng sinaunang wika na tanging ang mga albularyo lamang ang nakauunawa. Ang bawat ukit ay may bisa. Kapag peke, wala itong saysay at minsan nagdadala pa ng malas. Ikalawa, may kaakibat na orasyon o panata. Hindi sapat ang suot lang ito. Kailangang bigkasin ng orasyon, dasal na sinumpaan at paulit-ulit inuusal tuwing gabi o bago lumabas ng bahay. Ang orasyon ang bumubuhay sa anting-anting. Kapag ito'y hindi mo sineryoso, mawawala rin ang bisa nito. Ikatlo, nagpapainit o nanlalamig sa panahon ng panganib. Kapag may masamang espiritu, aksidente o sumpa na malapit, ang anting-anting ay biglang iinit sa balat. Minsan, nanlalamig ito ng parang yelo. Babala ito, may paparating. Ikaapat, laging may tagapangalaga. Ayon sa mga matatanda, may espiritung nagbabantay sa bawat tunay na anting-anting. Minsan ito ay anghel, minsan hayop, minsan hindi mo kayang ilarawan. Kapag ginamit mo ito ng may yabang, yung tagapangalaga mismo ang tatalikod sa'yo. Ikalima, mas malakas tuwing mahal na araw, Biyernes Santo, araw ng katahimikan. Pero para sa mga taglay ang anting-anting, ito ang araw ng pagpapalakas. Sa araw na ito, ang mga agimat ay tila muling nabubuhay. Kumukulo, umaalon, o umiilaw, depende sa taglay nito. Ika-anim, naitatago pero hindi nawawala.
Kahit gaano mo ito itago sa loob ng bote, alkansya o baul, babalik at babalik ito sa may-ari kung sila ang pinili nito. At kung hindi, kusa itong nawawala, parang hindi kailanman umiral. Ikapito, hindi gumagana sa masamang layunin. Maraming nagtangka gamitin ang anting-anting para mang-api, manloko, manakit. Pero ang totoo, ang tunay na anting-anting ay tumitigil gumana kapag ginamit sa masama. At minsan, bumabalik sa gumagamit ang kamandag ng sariling hangarin. Ikawalo, may buhay sa panaginip. Ang taglay ng isang tunay na anting-anting ay kadalasang nagkakaroon ng kakaibang panaginip, mga babala, numero o tinig. Ito ang paraan ng tagapangalaga para magbigay ng mensahe sa iyo bago pa dumating ang panganib. Ikasiyam, pinapasa sa ritual, hindi basta ibinibigay. Hindi mo lang ito mabibili. Hindi rin basta pinapamana. Kailangan ng ritual. Maaaring may kandila, dasal, at paglalakad sa sagradong lupa. At kapag hindi ka karapat-dapat, hindi ito kikilos. Ikasampu, binabantayan ang wika ng nagsusuot. Kapag ikaw ay palamura, mapanira, o mapagkunwari, ang anting-anting ay tahimik lang sa'yo, pero sa loob, nararamdaman nitong hindi ka tunay. At darating ang araw, mawawala ang bisa nito nang hindi mo namamalayan. Ikalabing isa, hindi maipaliwanag ng siyensya. May mga kaso ng sugatang tao na himalang gumaling kahit walang gamot. May mga taong binaril pero ni gasgas wala. Bakit? Ang sagot ng matatanda, hindi ito gawa ng medisina, kundi ng anting-anting. Ikalabindalawa, kayang itaboy ang masasamang nilalang. May mga kwento ng taong nilalapitan ng lamang lupa, multo o tikbalang. Pero paglapit nila, bigla silang napapaatras, parang may apoy sa katawan ng may-ari. Ito raw ang tagapangalaga ng anting-anting, nagbabanta sa mga kalaban. Ikalabintatlo, may ibinubulong sa ilalim ng buwan. Tuwing kabilugan ng buwan, may ilan na sinasabing naririnig ang kanilang anting-anting na tila bumubulong. Di mo alam kung dasal ba yon, babala, o panawagan ng isang nilalang na hindi mo pa kilala.
Ika-14, kayang magpahina ng bala o armas. Isang lalaki raw ang binaril ng 3 beses sa bukid. Pero lahat ng bala tila tinanggihan ng kanyang balat. Wala man lang bakas, ang sabi niya lang, "May hawak ako." Ika-15, may sumpang kasama kung nilapastangan, kung sinira, nilait, o ginamit sa kalokohan, ang anting-anting ay hindi mananahimik. Maaaring ikaw ay pagkaitan ng swerte, lapitan ng sakit, o matulad sa isang pamilyang nilamon ng sariling agimat. Ika-16, dumadaan sa pagsubok bago tumanggap ng bisa. Hindi lahat ng sumusuot ay agad may proteksyon. May panata, hindi kumain ng karne, hindi matulog ng ilang gabi, o maglakad ng walang sapatos sa sagradong lupa. Kapag hindi mo kinaya, hindi ka rin tatanggapin. Ika-17, may kakaibang amoy. Minsan amoy insenso, minsan parang lumang kandila o dugo na nanuyo sa kahapon. Ang amoy na ito hindi natatanggal kahit labhan o sunugin pa, dahil hindi ito amoy ng mundo natin. Ika-18, hindi kayang gawing replika. May mga nagnanais mangopya, gagawa sila ng peke, lalagyan ng mga letra, ipapables kuno. Pero ang totoo, hindi ito gumagana. Dahil ang anting-anting ay may buhay. At ang buhay, hindi basta kinokopya. Ika-19, lumalakas kapag malapit sa gubat o bundok. Ang ilang anting-anting ay sinasabing may koneksyon sa kalikasan. Kapag nasa gubat ka, malapit sa ilog o sa paanan ng bundok, mas ramdam mo ang tibok nito, parang may dugong dumadaloy. Ika-20, hindi ipinapakita sa lahat. Kapag ipinagyabang mo ito, lalo sa taong may masamang hangarin, parang nawawala ang bisa nito. Ang tunay na taglay ay hindi ipinaparada. Tahimik lang, pero nakakayanig. Ika-21, nagtatanggol maging sa panaginip. May mga nakaranas ng bangungot na tila totoo, kinaladkad ng nilalang, sinakal ng anino. Pero bago sila tuluyang mawala, may liwanag na biglang tumama. Sila'y nagising, pawisan, pero buhay. Ang anting-anting, gumalaw kahit sa loob ng panaginip. Ika-22, kumikilos. Kapag nagdasal ng buong puso, hindi sapat ang bigkas. Kailangang galing sa puso. Kapag taimtim kang nagdasal habang hawak ito, may kakaibang init kang mararamdaman. Parang sinagot ang panalangin mo kahit hindi mo pa tapos sabihin.
Ika-23, kadalasang gawa ng albularyong ermitanyo, ang pinakamaapoy, pinakamisteryosong anting-anting ay galing sa mga matandang albularyong hindi mo makikita sa syudad. Nakatira sila sa bundok, sa ilalim ng puno o sa likod ng simbahan. Hindi sila basta lumalabas at minsan bigla na lang silang nawawala. Ika-24, may elementong hayop o dugo. Ilan sa pinakamalakas ay nilikha gamit ang bahagi ng hayop, kaliskis ng ahas, balahibo ng ibong itim o dugo ng tandang. Hindi ito basta ginagamit, may presyo at may lakas na hindi mo gustong makalaban. Ika-25, kumikislap. Kapag may mahiwagang presensya sa dilim, kung may dumarating na nilalang, biglang kumikislap ang anting-anting, parang may pulso ng kidlat sa liit na medalya. Ika-26, namimili ng oras ng gamit. May mga anting-anting na hindi mo basta pwedeng gamitin kung kailan mo gusto. May oras ito. Madaling araw, hatinggabi, bago pumatak ang alas 12. Kung hindi mo ito sundin, wala itong silbi. Ika-27, may kakayahang makaramdam ng masasamang enerhiya. Minsan, bago ka pumasok sa isang lugar, biglang mabigat ang pakiramdam mo. Hindi ikaw yon. Ang anting-anting mo ang nagsasabi, huwag kang pumasok. Ika-28, sinisira ang sumpa ng kanununuan. May mga pamilya raw na tila sinusumpa, namamatayan taon-taon, hindi umaasenso, laging binibigo. Isang lalaking nakasuot ng anting-anting ang lumapit, pinadala raw siya ng liwanag, at simula noon, tumigil ang sunod-sunod na kamalasan. Ika-29, tumutugon sa tunay na pananampalataya, hindi mo ito mapipilit. Kahit kompleto ka sa dasal, kung wala kang pananalig, mananatili itong isang malamig na bakal sa dibdib mo. Pero kapag buo ang loob mo, kumikilos ito. Tahimik, subalit makapangyarihan. At ang huli, ika-30, pinipili ka nito, hindi baligtad. Ito ang pinakamahalagang tanda. Ang tunay na anting-anting, hindi mo pipiliin. Ikaw ang pipiliin nito. Kapag hindi ikaw ang pinili, gaano mo man ito suotin, ibulsa, ipagmalaki, sa huli, ikaw rin ang mapapaso. Mga kakilabot, ang anting-anting ay hindi pampaswerte lang. Ito ay kasunduan. Isang kasunduan ng puso, kaluluwa at pananampalataya.
Kung balak mong pumasok sa mundong ito, itanong mo muna sa sarili mo, handa ka bang maniwala kahit hindi mo nakikita? Dahil sa panahong ito ng kadiliman, ang tunay na panangga ay hindi bakal, kundi pananalig. Sa mundo ng mga anting-anting, hindi sapat ang pananampalataya lang. Kailangan ng malinis na puso, mabuting intensyon, at pananalig na hindi natitinag. May dala itong proteksyon, pero may kapalit ang bawat kapangyarihan. Kung sakaling makatagpo ka ng isa, itanong mo sa sarili mo, ako ba ang pinili nito? Dahil kung hindi, may hinihintay itong kapalit. Kaya mga kakilabot, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, o mag-comment. Hanggang sa muling pagdidilim, mga kakilabot.